Hi guys, ngayon guys, hihilutin ko yung mamasarin ko yung mamassage ko yung asawa ko guys. Tingnan nyo lang guys. Plus. Ito talaga guys, kasi pag di natin to hihilutin, baka di rin tayo makakahilot paggabi. <laughs> Ganito ang ginagawa ko guys, sa asawa ko guys, mahal na mahal ko to guys.
Hindi totoo yan.
Hihilutin ko to guys. Para masahin ka, sa Tagalog, massage lang kayo ito guys. Mamasahin ko ito guys, mamasahin ko guys. Ito guys, hihilutin ko na guys. Mamassage pala. <laughs> Massage time. Tingnan mo guys, oh, laki ng ano ko, isang kamay ko lang yung likod ng asawa ko guys, oh. Ay guys, ito guys, oh. Parang bukol to guys, sa lamig, bukol to guys, oh. Siguro masakit to guys. Sakit. Sakit to. Kailangan mag-massage kayo guys. Pag sana yung <clears throat> tumunog na parang tumunog siya pag gano'n. Doon sa ilalim mo yung guys bibirahin. Huwag yun doon sa may tumunog kasi yun ang nilagyan ng lamig. Dapat sa baba kayo guys. Kaya ito, hindi ito makahiga guys kasi buntis to guys.
So guys, oh, kanto guys, para siyang oh, sa bukol. Siguro, kanto guys, dati guys, para siyang pilayan, diba? Tagalog, no? Pilayan yata ito sa dati guys, ito guys, oh. Oh, ito guys, oh. Ito. Ito, yan, lagi itong, ito, oh, tingnan mo guys, oh. Ito. So guys, so guys, para siyang bukol guys, oh. Lamig to guys, lamig to guys, oh. Ah, ginaw guys, oh. Ay guys, dyan na lang, hanggang dyan na lang guys. Thank you guys.